Nagbasa-basa nga ako ng comment dito sa aking mga video kanina at nakita ko nga itong magandang mindset ni Kuya Dai. Pero alam mo ba kuya na ngayon pa nga lang ay sasabihin ko na sa'yo na hindi talaga nakakayaman yung mindset mo. Ngayon naman kuya, ang video na to ay panoorin mo dahil isi-share ko sa'yo ang totoong mindset ko kung paano ako yumaman. Charot! I am Filipina, working mom in Australia, and welcome to my vlog! Ang aga ko na naman ngang nagising for today dahil magtatrabaho nga tayo for today's video. Pagkatapos ko ngang maligo at magbihis ay ginising ko na nga rin itong aking bunso dahil may pasok nga rin sila. Sobrang sakit nga naman talaga sana sa kalooban ko nagisingin sila ng maaga pero kailangan talaga. Wala nga naman ako mapag-iwanan sa kanila kapag ako'y magtatrabaho kaya kailangan ko talaga siyang dalhin sa childcare. Lalong-lalo na nga kapag yung daddy nila nasa trabaho ng dalawang linggo kaya minsan nga talaga ay ihi na lang yung pahinga ko. Ang saklap, day. Ayaw na ayaw nga talaga ni James na ginigising siya ng maaga kaya hanggang sa pagbibihis nga ay nakasimangot pa rin. Pero patuloy nga lang yung pag-i-explain ko sa kanya dyan na kailangan talagang magtrabaho ni Mami para mas yumaman pa kami lalo. Charot! Kaya nga lagi ko na lang nire-remind sa mga anak ko na masanay na sila dahil yung ginagawa nga namin ng daddy nila ay para naman sa maganda nilang future. Gusto ko pa nga sana siyang bigyan ng breakfast dito pero ayaw niya ngang kumain kaya hindi ko na lang siya pinilit. Actually dito sa Australia ang childcare ay dala na nga yung mga pagkain nila like breakfast, lunch at saka merienda. Kinder three na nga itong aking bulinggit James at the moment pero hinahatid ko pa nga rin siya sa childcare kapag umaga akong umaalis papuntang trabaho. Kaya okay lang naman na hindi siya makapag-breakfast dahil eight o'clock ay meron naman silang breakfast doon. Anyways, pagkatapos ko ang bihisan si James ay sarili ko naman yung inayos ko kahit saglit lang dahil meron pa namang time. Hello sa mga nanay na katulad ko dyan, kahit anong busy nga natin ay wag na wag nating pabayaan yung ating mga sarili para hindi tayo ipagpalit. Charot! Ay hindi! At bago nga kami umalis ni Bulinggit James dito sa bahay ay binuksan ko muna itong mga blinds para pumasok naman yung liwanag at blessings, day. Kinakailangan na nga namin ni James na umalis ng bahay pagsapit ng six thirty dahil magdadrive pa nga ako ng isang oras papuntang trabaho. For today, nung hinatid ko siya at sa labas pa nga lang kami ay ang saya-saya niya pero nung iniwan ko na nga siya ay umiyak na naman. Kaya naman kahit sinong nanay nga ay nakakadurog talaga ng puso kapag nakikita natin yung anak natin ganito. At paulit-ulit na nga lang yung ganitong scenario na kapag bumalik na nga ako sa aking sasakyan ay napapatulala talaga ako. Pero kapag ganito nga yung nararamdaman ko ay iniisip ko na lang yung sahod at sinasabi ko sa sarili ko na nagpapayaman pala ako, day. Pero sa totoo lang at seryosong usapan, paano nga naman tayo uunlad kung tatamad-tamad tayo sa buhay? Usually nga kapag ganito na nalulungkot ako at talagang down yung nararamdaman ko ay nagdadasal na nga lang ako. Anyways, dahil nauubusan na naman nga ng petrol itong aking sasakyan, kaya dumaan muna ako dito sa gas station para maglagay ng konti. Hindi ko nga kasi ma-imagine kapag nagda-drive ako na tumirik na lang ako bigla sa daan at five years ko nga dito sa Australia ay hindi pa naman nangyari sa akin. Wag naman sana, day. Di ko alam ang gagawin. Char.
At dahil traffic nga kaya inabot na naman ako ng isang oras bago makarating dito sa aking trabaho. And again, aayusin ko na naman nga itong aking buhok dahil bawal nga yung nakalugay dito sa aking work. Kahit nga tagapag-alaga lang ako ng lola at lolo dito sa Australia ay wala namang masama kung aayusin ko pa rin itong aking pagmumukha. Alam nyo dahil siguro nasanay na lang kasi talaga ako na nakikita ang sarili ko sa salamin na maganda katulad nito. Charot! Anyways mga inday, dahil hindi nga ako nakapag-breakfast at six hours nga akong palakad-lakad ngayon sa trabaho kaya kailangan ko talagang kumain bago mag-umpisa. At meron nga ako ditong maliit na biscuit dito sa aking bag na nakita ko kaya hayan, pinagtiyagaan ko na. Mas okay na nga yan kahit papaano ay malamanan itong aking tiyan at baka mamaya himatayin ako dun sa trabaho, day. At i-fast forward na nga natin pagdating ng nine thirty ay meron nga kaming ten minutes na break time kaya nag-breakfast na rin ako. Nagbabaon talaga ako ng sarili kong jam at butter pati na nga rin ng tinapay para meron akong breakfast sa umaga dito sa trabaho. Sa totoo lang ay bawal talagang mag-video dito sa trabaho namin. Kaya naman kung pagmumukha ko nga lang yan dyan yung nakikita nyo ay pagpasensyahan nyo na at sana hindi kayo magsasawa. For today ay mag-isa nga lang ako dito sa staff room kaya naman sinamantala ko na. Dali-dali nga lang yung pagkain ko dyan dahil ten minutes lang naman yung break time namin. At para mas mabusog nga ako dito sa tinapay na may butter ay pinarisan ko na rin itong aking iced coffee. At makalipas nga ang ilang oras pagsapit ng alas dos ng hapon ay sa wakas natapos na rin itong aking trabaho. Yung kaninang umaga nga na fresh na fresh tayo, ngayon naman ay hindi ko na maintindihan kung ano na ba ako dyan. Fresh pa ba, day? Pero okay nga lang yan dahil nadagdagan na naman ang aking kayamanan. Char! At dahil nga malayo-layo na naman itong aking ida-drive pa uwi kaya syempre mag-aircon muna tayo dahil mayaman tayo, day. Bago nga ako umuwi ng bahay ay dumaan muna ako dito sa shopping center para makapag-shopping. Pero wag kayo mag-alala dahil hindi nga naman shopping sa sarili ko yung gagawin ko dito. Food shopping nga lang yung gagawin ko dito kaya kalma ka lang dahil hindi masyadong exciting to. Madalian nga lang yung pagsha-shopping na ginawa ko dito dahil alas kwatro na at may susunduin pa akong mga bata sa eskwelahan. Mga basic na kakailanganin nga lang namin ng mga bata sa buong linggo yung mga binili ko dito. Gaya na lang ng ulam, prutas, gulay. Kaya sabi ko nga sa sarili ko ay hindi ako babayad ng malaki ngayon. At kumuha na nga rin pala ako dito ng beef para sa ulam namin mamaya ng mga bata. Sa totoo lang ang hirap nga talagang mag-budget dito kaya naman minimize nga lang yung mga kinukuha kong items. Pero kahit anong budget ko nga dito ay talagang hindi dapat makalimutan ang rice. Pero kahit anong pigil ko nga sa sarili ko sa pag-food shopping ko ngayon ay talagang napuno pa rin itong cart, day. Tulungan mo naman ako mag-budget. Uy, paano? Pero maniwala ka nga at sa hindi, ang mga kinuha ko nga lang dyan ay talagang kakailanganin namin yan. Pero alam nyo ba minsan mas gusto ko na nga rin yung hindi minsana na pagsha-shopping para hindi ko naman maramdaman yung sakit sa bulsa. Ang sakit talaga day sa loob, promise.
Anyways, pagkatapos ko nga mag-food shopping ay dinaanan ko naman itong aking bulinggit James. And as usual ay masayang masaya nga yan kapag sinusundo ko na. Sa umaga lang naman kasi yan siya umiiyak kapag hinahatid ko. Pero sa totoo lang sabi nga ng teacher niya ay nag-e-enjoy naman daw yan siya sa buong araw. At pagdating na pagdating nga namin dito sa bahay ay talagang hihingi yan ng makakain dahil nagugutom. At ako naman mga inday, hindi pa nga ako nakapagbihis at hindi pa nga rin ako nakapag-ihi. Ay syempre kakailanganin ko na talaga siyang atupagin. Pinag-slice ko na nga lang siya ng strawberry dahil ganyan talaga yung gusto niyang kainin.
You.
You're welcome. Pero wag kayo dahil pagkaubos nga niya ng kanyang strawberry ay hindi pa daw siya busog kaya humingi na naman ng cereal. Yung mga anak ko sadya talagang palakain pero hindi nga naman sila tumataba. Parang nanay lang yung tumataba, day. At habang kumakain nga itong aking bunso ay nagpatulong naman ako dito sa aking panganay para i-unload itong aking mga sinaping. Hindi pa nga ako muna nagbihis dyan dahil gusto ko nga muna itong iayos ang aking mga pinamili. At na makalipas nga ang ilang minuto, sa wakas ay nakaramdam nga rin ako ng uhaw dito. Kaya naman nga binuksan ko na itong soya milk na binili ko kanina sa shopping center. Ang hirap talaga at hindi maganda ang natutuyuan tayo, day. Lalong-lalo na yung lalamunan natin. Anyway, pagkatapos ko ngang ayusin itong aking mga pinamili ay ayusin ko na naman itong aking sarili. Dahil hindi pa nga natatapos ang araw natin dito mga day. Hindi nga muna ako dyan naligo dahil may pupuntahan pa kami at sabi ko nga sa sarili ko mamaya na lang bago matulog. Wala naman kasi yung lover boy ko dito sa bahay kaya wala namang aamoy-amoy sa atin. Charot! Pagsapit nga ng alas singko ng hapon ay kailangan ko na ring bihisan itong akin bulinggit James. Dahil for today ay meron nga siyang swimming lesson at si Kuya Rems naman ay merong football training. Ito yung sinasabi ko mga day na minsan talaga nakakalimutan ko na kahit umihi dahil sa sobrang busy. Kaya naman shout out at sending love nga dyan sa mga single parent dahil minsan ko nga lang yan naramdaman pero ang hirap talaga. Anyway, bago nga kami pumunta sa swimming ni James ay kumain muna ako ng chocolate dito. Pero wag ka, low carb yan day, char. At pagdating nga namin ni James dito sa kanyang swimming lesson ay na-late nga kami ng five minutes dahil puno na talaga yung parking area. Mahigit na nga ang isang buwan nagsiswimming lesson si James pero hanggang ngayon nga ay nakayakap pa rin siya sa kanyang instructor. Pero sabi nga nila dito ay ganyan talaga at takes time bago masanay yung mga bata, lalong-lalo na kung takot sila sa tubig. Kaya naman nga naisipan namin na ilipat na lang siya sa one-on-one para naman mabigyan talaga siya ng atensyon at mabilis ang improvement. Sa kasalukuyang ginagawa kasi niya ngayon ay dalawa nga sila sa isang instructor. Medyo may kamahalan nga lang itong one-on-one pero okay lang dahil ang importante nga ay matutukan talaga siya. Anyways, after thirty minutes at ang bilis nga lang ng oras ay natapos na rin itong swimming lesson ni James. twenty minutes drive lang naman ito sa bahay kaya naman pagdating na pagdating nga namin ay talagang binanlawan ko na siya. At dahil nga Magkapareho ang swimming lesson ni James at football training ni Kuya Rems, kaya naman nakisakay na nga lang siya kanina sa kanyang kaibigan. Kaya naman mga inday ay hindi pa nga talaga nagtatapos ang aking araw dito dahil kailangan ko na naman ngang bihisan itong aking bulinggit James at magdadrive na naman kami susunduin ang aming kuya. Medyo nagutom na naman nga siya pagkatapos ng kanyang swimming kaya binigyan ko na lang siya dito ng Oreo. Dahil wala na nga kaming time kaya sabi ko sa kanya kumain na lang siya sa sasakyan dahil baka nag-aantay na nga si Kuya Rem sa amin. At pagdating nga namin dito sa football training ni Kuya ay tamang-tama nga lang at natapos din sila. six thirty na nga ng gabi kaya sabi ko sa sarili ko ay wala na talaga akong panahon magluto pa. Kaya naman nga tinanong ko na lang itong mga bata kung okay lang ba na McDonald's na lang yung dinner namin. Pero sa totoo lang ay iniiwasan ko na nga talaga sanang pakainin ng fast food itong aking mga anak. Pero wala nga akong choice dahil may mga araw talaga na hindi ko na talaga maisingit ang pagluluto. Anyways, dahil okay nga lang naman sa mga bata yung McDonald's kaya nag-drive na nga rin ako at saka nag-drive thru. Sa totoo lang napuporga na nga talaga ako sa kaka-McDonald's namin pero kailangan ko talaga makisabay sa mga bata. At pagdating na pagdating nga namin sa bahay ay talagang kumain kaming tatlo dahil pareho nga kami talagang mga gutom day. At heto na nga kuya ang sinasabi ko sa yung mindset ko kung bakit ako yung mayaman dito sa Australia. Charot! Yung mindset ba na minsan nga nakakalimutan mo nang umihi sa isang araw pero ang importante nga ay kumikita ka? Ngayon mo isingit yung sinasabi mo na mindset namin na kaya kami nag-afam para umasenso sa buhay. Pero sabihin ko sa inyo dyan na kung ganyan nga talaga yung mindset nyo ay hindi nyo talaga yan ikakayaman unless makapal talaga ang mukha nyo. Anyways, hanggang dito na nga lang nagtatapos ang araw ng isang mayaman na katulad ko.